Good morning guys! Ito na naman po ang inyong lingkod. Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Uh, welcome back to my YouTube channel. Andito po tayo. Uh, magandang maganda ang sikat ng araw. Malamig na po ngayon dito. Ayan. O yung mga bunga ng orange. Yan, nag-orange na siya. So, by November, harvest na ito. Yan. Lakas ng ulan kagabi, kaya uh, walang harvest ngayon. So, ayan. Madilim ang kalangitan. Yan. So guys, uh, bago ko ipagpatuloy ang video nito, sana ay huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe, at pindutin ang aking notification bell para lagi kayong updated sa aking video. Yun. Tignan nyo guys. So, napakadilim. Parang may ulan dito ngayon. Yan. Yan yung aming kapitbahay na farm. Medyo orange na rin yung mga kanyang bunga. Uh, ayan. Medyo madilim ang panahon ngayon dahil meron daw ulan ngayon. Malakas ang ulan. Okay. Ito naman ang simbahan na Buddhism. Dilim ang paligiran. Ayan. Dilim na madilim ang kalangitan. So, Patay. So, yan, madilim. Yan, baba tayo dito. So, dito tayo sa baba. Dilim ang panahon ngayon. So, mga idol, uh, madilim ang kalangitan ngayon dito sa Jeju Island. So, kaya wala kami ngayon harvest. So, pag natuyo yung lupa at yung mga puno, baka harvest kami mga Sunday. So, ayan. Pansin nyo, napakadilim. Ayun. Yan. Yan, nandito ako sa ibabaw ng kubo. So, yan. Madilim yung panahon kasi. Yan. Yan o. Dito yung mga orange yan, medyo malapit na talaga sila mahinog. Yan. Tayo sa ibabaw, kita mga sasakyan dyan. Ayun. Ito yung aking tambayang kubo. Ayan. Dito pag tag-init, dito nagtatambay yung mga matatanda. Ayan.
Ganda ng kubo rito. Matanda na tong kubong na to. Siguro mga twenty-five years na raw itong kubo. Yan. So, may hakot ngayon ng basura. Ayun, truck ng basura. May hakot ng basura dito, ano, araw-araw. So, guys, uh, papaalam na po ang inyong lingkod at sana ay suportahan niyo yung aking mga video at sana po ay tuloy-tuloy itong aking pagbablog. So, maraming maraming salamat sa lahat. Uh, thank you for watching. Bye bye.